Alright guys, so welcome to Bicycle Project Manila Jersey Giveaway. So, um, first of all, thank you very much sa mga nag-donate ng jersey. So, hindi po ito sa akin. It was just donated to me by my followers in Instagram and Facebook. So, mga hindi na nila ginagamit yung mga jersey na yan or nalakihan na nila or naliitan. And mga hindi na nila kailangan. So, if meron kayo dyan na unused bike parts or jersey or bibs, pwede nyong i-donate sa Free Bike Parts P H Foundation or send it to me, okay? So, welcome lahat mag-donate at mamigay sa Facebook group called Free Bike Parts P H. So, join lang kayo doon and i-post nyo doon yung mga items na gusto nyong i-donate, ipamigay. And yung mga members doon, we have like sixteen thousand members na cyclist na magko-comment kung kailangan nila yung item. And kayo na mismo ang pipili sa comment kung kanino nyo gustong ibigay na mapipick up sa location nyo, right? So if wala kayong time, um, send nyo lang sa akin lahat ng, um, items na gusto nyo donate sa Free Bike Parts Foundation like this, and akong bahala ang magpamigay sa kanila, alright? So, before we start, shoutout ko lang lahat ng sponsors ng Bicycle Project Manila. Um, ipa-flash ko sa screen nyo. Ayan. So, kung di dahil sa inyo, um, wala ang Bicycle Project Manila, especially sa mga nagdo-donate ng kanilang items. Alright? So, let's start. So, for this video, papakita ko lang sa inyo yung mga available jerseys na pwede nyong piliin or na ipapamigay natin, um, this giveaway or this month. Okay? So, first we have this, um, spinner jersey. So, hindi ko muna sasabihin yung size dahil meron tayong mechanics afterwards. Okay? So, yan. Meron din tayong, um, white Rapha jersey. So, pag kinompute mo lahat to kasama yung mga bibs, siguro nasa fifty thousand siya. Okay, meron din tayong Rapha blue. And, um, yeah, Class A Rapha yellow. So, lahat to in good condition, no? And orange. Meron din tayong Ciclo jersey na green. twenty-one grams.
So nga pala, para din makatulong kayo sa akin, pag lumabas yung ads, huwag nyo i-skip para bigyan tayo ng one cent ni YouTube. <laughs> So, hindi tayo mamemera ng tao, hindi ako tumatanggap ng cash as a donation, pero maganda perahan natin sa YouTube. <laughs> So ito, butanding, oh. Sino bang ano dyan? Earthly friendly. Butanding. Meron din tayong Pro Ride pero may special contest tayo dito, so hindi natin siya isasama sa giveaway na to. Alright, spinner green. Spinner. So may isang nag-donate, puro spinner yung favorite jersey niya. Siguro nag-upgrade na siya sa Rapha. Or sa Pass. Pacman, no? Spinner na Pilipinas, oh. Nice. So, spinner jersey. Dami nating spinner jersey, oh. And, ayun lang. So, please subscribe to my YouTube also. Meron din red. And also, follow my TikTok and Instagram dahil meron tayong mga giveaway din dun. Ayan, oh. Anong brand nito? So, meron din tayo nito. At nito. Nice ba? Giant. Giant. Diba? So, meron din tayong plain black, plain pink, and meron din tayo Shimano, green. Ito, plain green, no? Tsaka plain orange. So, para minimalist. So, meron din tayong ganito, parang anime, oh. Tsaka active woman jersey. Alright. So, mamaya na yung bib. Puro jerseys lang muna. So, meron din tayong mga dry fit shirt. Okay. So, pag naubusan ng jersey, ito yung nilalagay ko sa pouch niya. So, meron tayong spider, spider, spider. Oh, meron din tayong Ciclo jersey pa. Ciclo, oh. Oh, may anime pa, oh. Tsaka Go Clark, oh. Nice. And meron din tayong polo para sa mga gusto ng polo. May nag-donate din yan.
Next, meron tayong mga three X L and four X L jersey para sa mga siklista nating malalaki. Yun o, Merida oh. Ba, galing kay D J Jocson, Alaska. Dij. Thank you, Dij. Oh, G C N. Sino ba may gustong G C N dyan? Alright. Okay, so next, mga bib. Isa-isahin natin yung mga bib. Oh, meron Decathlon bib. Sariwang sariwa. Oh, spinner. Spinner bib. Grabe, ang dami oh. Okay, spinner. Ganda ng bib ah. Kuha kaya ako isa. <laughs> Spinner. Puro spinner. Terno ata dun sa kanina eh. Pero ihiwalay natin yung pagbigay. Ganda oh. Spinner oh. Ito, Decathlon. Spinner. Okay, Nick Zilla galing to eh oh. Nick Zilla. Tapos, meron din tayo dito mga shorts. Ganda oh, sariwa oh. So, this is not bib, but shorts. three-fourths. So, may mga shorts tayo dyan. Cycling shorts. Meron din dito pa. Naubusan na kasi ako ng hanger. <laughs> Hindi naka-hanger. So, shorts. Shorts. Ito, long pants oh. Long pants na may bib. two X U. Sa akin galing yan actually nung nasa nagbabike kami sa ibang bansa na malamig, ginagamit namin to. Pero ipapamigay ko na siya. Kasi mainit dito sa Pilipinas. Oh, tatlo pala na long sleeves. Long sleeves. Long leg pants. Alright? So, ayun na lahat ng mga mabibigay natin this set of giveaway. And ang mechanics nito, message nyo ako ng size nyo. So, pili kayo ng isa. It's either jersey or bib or shorts. So, for example, gusto ko ng jersey size M. So, i-P M nyo ako um, nun, nung information na yon. Then, magre-reply ako sa inyo ng details. Kasi, ang plano ko sa giveaway na to, um, Unahin natin yung mga hindi pa nakakatanggap. Okay? Para makatanggap naman yung mga wala. Then if may mga sobra, pipili tayo sa mga sumali na dati or nakatanggap na dati. Alright? So, sagutan nyo yung reply ko kung nakatanggap na kayo ng jersey and kailangan nyo rin i-share tong post. Okay? So, yun lang naman. And pwede lahat sumali. Luzon, Visayas, Mindanao. And sa mga mapipili, Shopee checkout ang pag-receive nito. Papadala ko sa inyo via Shopee. May sasend ako sa inyo link. And, ayun. Kailangan nyo magbayad ng mga forty pesos para to receive this sa Shopee. So, hindi sa akin mapupunta yung forty, kundi kay Shopee. Bale, yun yung bayad natin sa delivery fee nila. Okay? So, so that's it. Um, liligpitin ko lang to, ipapako lang, and message nyo ako kapag kailangan nyo ng jersey, okay? And sa mga gusto mag-donate ng jersey, just message me as well. Send nyo lang sa akin. Alright? So, thank you very much guys for watching. And congrats agad sa mananalo. And ride safe.